Hello mga paps! For today's video nga, dahil ngayong araw ay Father's Day, kami ay magsi-celebrate nito sa tabing ilog. Nagdadalawang isip pa nga kaming pumunta doon dahil di kami prepare at hindi kami nakapaghanda man lang ng aming kakainin. Nung sinabi nga namin sa aming mga anak na kami ay pupunta ng tabing ilog at magsiswimming, ayan, dali-dali at excited silang kunin ang kanilang mga susuotin pangligo. Hindi na nga namin sila mapigilan habang kami nagdadalawang isip ang mag-asawa na pumunta sa ilog o saan man kami pupunta. Hindi na namin sila napigilan kaya nag-decide na kami na talagang tumuloy na doon at mamili na lang sa palengke ng aming kakainin doon sa ilog. Alas 11 na nga ng umaga nung kami ay nakaalis sa aming bahay. Kainitan at katirikan ng araw pa yan, alas 12 at dadaan pa kami sa palengke para bumili ng pagkain.
Oh my God!
At dito nga kami pumunta sa Makatok Market. Diyan kami bumili ng aming kakainin, bumili kami ng isda ng pang-ihaw at mga prutas. At yun na nga, alam naman namin na ang ilog ay malamig kaya okay lang kahit kainitan at katirikan ng araw. Aabutin din kami siguro ng mga isang oras na biyahe papunta doon sa aming pupuntahan. Yun nga yung Batoc Creek dito sa Oriental Mindoro. Pero ang pupuntahan namin yung katabi ng Batoc Creek. Ang ilog nga na aming pupuntahan ay hindi ko alam ang pangalan. Pero dito yun sa bagong gawang tulay dito sa Oriental Mindoro, yung pinakamahabang tulay. Ang bagong tulay nga na ito mga paps ang nagdudugtong sa Oriental Mindoro at saka sa Occidental Mindoro. Sa ilalim nito ay may malawak na ilog. Hindi kami mababahala na maiinitan dahil may mga cottage doon na pwede naming pagsilungan sa kainitan ng araw. At makalipas nga ang isang oras na biyahe galing sa Babangonan sa Oriental Mindoro ay nakarating na kami rito sa aming pupuntahan. Ito na nga yung lugar na tinatawag nilang Batoc Creek o ang ilog dito sa may ilalim ng tulay. So ito yung daan papunta doon sa aming pupuntahan na ilog. Bago kami pumunta doon sa ilog guys ay dumaan kami sa taas doon sa may tulay at nag-picture picture. Habang nasa sasakyan pa nga lang kami guys ay kitang-kita na namin ang buong tanawin dito sa may tulay. Napakaganda dito sa Oriental Mindoro, dito sa may tulay. Napakaganda ng tanawin ng mga bundok doon sa malayo at sa ilalim nito ay ang napakalinaw na ilog na pwede naming liguan. Dito nga sa taas guys ay makikita mo yung mga cottage na kubo-kubo dito sa tabi ng ilog at malinaw ang tubig ngayon. Maganda at maaliwalas at mahangin pa dito sa tabing ilog.
Dit-dit, tawag ka.
At bumaba na nga kami dito sa tulay guys at dumiretso na kami dito sa ilalim ng tulay. At nakita namin na marami na ring tao guys at gustong maligo dahil mapakalamig ng tubig at gustong magpapresko ng lahat ng tao. Ayan na yung mga anak ko, nakasuot na at ligong-ligo na at lagi na lang ako pinipilit para maligo na. Kararating lang namin at gutom na guys dahil gusto na namin kumain. Nag-ihaw muna kami. Nag-ready kami ng ihawan at nahirapan kami sa pagsindi ng aming uling dahil nga sa wala naman kaming panggatong. At dahil nga sa pangungulit ng aking mga anak, talagang dumiretso na kami doon sa ilog ng kahit na walang kain at alas 12 na ng tanghali niyan at hindi pa kami kumakain. Pero okay lang, ayos lang. Ang mahalaga ay nakasama kong aking mga anak at masaya silang naliligo dito sa ilog. Maaliwalas at presko ang tubig. Yun nga lang guys ay medyo mabato, talagang mananakit ang iyong mga talampakan dahil sa mga malalaking bato na nasa ilalim. Pero ayos na ayos lang. Dahil gutom na nga kami guys at luto na rin ang aming inihaw na tilapia, kami ay kakain na. Itong pwesto nga pala namin guys, itong lamesa ay may bayad, 200 isang lamesa at kada tao ay 20 pesos. Pagsapit nga ng alauna ng tanghali guys ay kumulimlim na ang kaulapan at nagbabadya ng umulan. At ito na nga guys ay umulan na ng malakas at kami ay umahon na sa aming pagligo dahil medyo delikado ang ilog kapag ganyang malakas ang ulan. Baka bumuhos ang tubig galing sa bundok. Kaya hanggang dito na lang guys ang video. Thank you!